Okay guys, okay guys, so paki-follow itong step na to uh, para sa new rule po sa posting. Ayan, so punta tayo dun sa may group na kung saan ano, nasaan yung post. Ganito yung gawin nyo. Uh, example, ito yung ipopost natin for today. So i-copy nyo na agad ito. O ilalagay sa caption. Tapos i-save na itong picture. Then i-copy ulit yung ilalagay sa comment. So kapag na-copy nyo na at na-save nyo na yung picture, ngayon mag-post na kayo. So kapag magpo-post na kayo, syempre alam nyo na yan kasi matagal na kayo dito, di ba? Uh, para sa mga hindi pa nakakalam, uh, I will show you. So ayan, i-paste nyo lang yung kinopy nyo kanina. Then, i-add nyo lang yung picture na sinave nyo ka kanina. Ayan, example. Ito yun. Tapos, uh, after nyo masave yung picture, picture, i-next nyo na para ma-post na. Then, make sure na naka-public lahat. Hmm. Wait nyo lang muna. Panoorin nyo na rin yung bagong video ko. <laughs> Ayan, yan, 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 yan. So, after posting, ito naman yung gawin nyo. O, di ba, nakapost na kayo, not now. Nakapost na kayo. I-comment nyo naman yung ilalagay sa comment. So, kapag nakapag-comment na kayo, ayan, hindi pa tapos, back nyo, and then i-share nyo. I-share nyo ito sa mga public groups. Take note, public group lang, hindi private, public. Ganyan lang, i-click nyo lang itong share dito, share. Tapos, click nyo itong, dito, yung group. Then, pili kayo ng group na ano niyo. So, uh, mas maganda lima na yung iano nyo, pero ang kailangan lang natin is isa. So, for example, dito sa Anak Mahirap group, click nyo, click save. Tapos, ilagay nyo ulit yung caption. Caption. Tapos, dito, dito nyo na rin ilagay itong ano, itong ilalagay dapat sa comment kasi uh, iba sa mga group is hindi sila nag-accept ng comment ni, na link, kaya dito nyo na ilagay. And click nyo lang itong post. Nakapag-post na kayo. Ngayon, hanapin nyo yung group na pinuntahan nyo. Yung group nyo. Groups. Hanapin nyo yung groups nyo dyan. Or uh, Anak Mahirap yun, di ba? Kung saan kayo nag-share. Saan na yun? Anak Mahirap. Tagal. Madami ko kasing group. O, dapat sumali kayo sa maraming group para uh, marami kayong choices. Ngayon, start na kayo na mag, ano, maghanap ng group. Anak Mahirap group. Bakit wala? Anak Mahirap group. I-search ko na nga lang. Anak Mahirap group. Yan. Tapos, hanapin nyo yung share nyo. Yan. Ngayon, ang gawin nyo, i, ano to, ito, click nyo itong share dito sa baba, share, and click nyo itong copy link. Nakopy nyo na, okay na. So ngayon, punta na kayo dun sa form. Form, asan na yung form? Yan. Dito sa form, ganito gawin nyo, i-click nyo na itong form. And then, mag, uh, ano niya kayo, mag-start na kayo. So, unahin nyo na yung your post share link, yung kinopy nyo na sa link, unahin nyo na yon. Tapos your link of post, balik kayo dun sa Facebook, tapos punta kayo dun sa profile nyo, tapos hanapin nyo yung pinost nyo, yung link of your post. Share, copy link, and go back there. Your link post, paste, and then your Facebook name, yung Facebook name nyo na ginamit nyo, example, your Telegram, Telegram username, Ilagay nyo yung username nyo, ay hindi yung name, yung may at. Tapos, uh, mamili kayo kung GCash or PayMaya, then ilagay nyo yung account number dito. Account name, name ng GCash nyo or PayMaya. Then, ang lahat ng impormasyon sa itaas ba ay tumpak at tamang pagkakasulat? Kung tumpak naman, i-click nyo itong yes. So, ito ba ang unang beses mong mag-post? Kung nakapag-post ka na noon, click no. Kapag nakapa-, hindi ka, first time mo palang mag-post, click yes. Kapag first time, i-click mo itong yes, tapos i- ilagay mo yung uh, F B name ng nag-invite sa'yo or nag-refer sa'yo. Pero kapag uh, hindi ka na bago at nakapag-post ka na noon, i-click mo lang itong no, tapos huwag nyo nang fill upan itong referrer. Then, i-click nyo yung submit. So, ganun lang.